So dito pala mga kababayan, no, ang satellite office ng mga hawkers. So yung mga vendors natin ay dito po magbabayad kung kukuha po ng uh, hawkers permit. So ayun, ipapakita po natin sa loob. So ayan, sa hindi pa nakakaalam, dito po ang magbabayad po. So nandito sila si Sir. Ito po yung satellite office. So ayan, nandito po si Sir Zapata. Good morning sa inyo po.
Morning!
Oh, yan. Dito.
Ito po ang satellite office ng Hawkers Department. So, kung, kung kayo magbabayad po ng Hawkers Permit at Hawkers Fee, pwede na po dito, kakabit, kakabit po natin ang City Treasurer's Office. Uh, sila po ang magre-resibo sa kanila.
Yan ang resibo natin.
Apo.
Ito, sir, ito, sir.
Ito po, ang babayaran nila, ito po yung order of payment. Ito po yung kanilang barangay clearance. Magpipila po sila ng application form.
Wala pa.
Tapos po nito, pagkatapos po ma-fill up, doon na po magbabayad ang ating taxpayer.
Gumagawa dun sa ano, sa may Pilipe.
Sir, ito po, sir.
One solar pier.
Ang simple, sir. Di humaba ng konti, ano mo ngayon, di ba? Yan ang proseso. Ha?
Opo.
Lahat ngayon ng binabayaran ng tao, may resibo, may form, wala nang ano, wala nang kay Eddie, tsaka kay Papi. Diretso to, ito taga, baka akala nila, barangay ito, mga taga City, City, uh, City Treasurer Office yan.
Mm-mm.
Yun naman taga hawkers, yung mga ano.
Opo.
Nagko-combine na ang taga permit at saka yung hawkers. Para, sabi nga ni Yorme, ilapit nyo ang tao sa gobyerno. O, kaya ito ngayon, nandito tayo kasi ano eh. Hi, good morning, Che. Ayan ang katunayan, official yan. May, may resibo.
Resibo.
Yan, dalawa yan.
Resibo, resibo.
Oh, tinutulungan natin sila kasi alam mo na mga negosyante, hindi na makaano eh, dahil sa kaibigan din natin yung negosyante, tayo na nagbayad para sa kanila.
Mm-mm. So ayan mga kababayan, no, sa mga naghaka-haka po dyan, no, baka sabihin na uh, mapupunta sa iba. So dito po mga kababayan, kung magbayad ang mga vendors dito ng hawkers permit ay lahat po may resibo. Ayan. Tapos nandito si Sir Zapata, ang aming leader.
Ah, okay.
So, ang pupugi pala ng mga ano dito. Ngayon, first time ko po na ano, first time ko pong pumasok po dito, no?
Ay, kala ko nabibili. Oo.
You know, si Sir, ang pogi.
Gising ba kami?
<laughs> Pogi pala, no? At saka ang babait po talaga dito, no? Ano po, sir? Bisaya ka or anong tag...
Wala, Manileño ako. Batang Sampaloc po ako.
Ah, uh, oo, yun. Tapos, dito, batang...
Kaya kahit makipagsagutan kami, sabi ko, pakiupunan mo muna yung ano, yung bawal.
Si Sir, ang pupugi ng ano natin mga kababayan, no? Seryosong seryoso.
Para safety ka.
Hindi kasama pala.
Siyempre, kasama natin si si Nick. Ah, lagi natin kasama sa clearing. Ano?
Gawad ni
Uh, si Kagawad Nick. Bisayang dako yan siya, no? So, siguro tayo lang Bisaya dito, Kuya Nick.
Malamang, malamang.
Oo. <laughs> Mga sir, marami pong salamat na nakapasok po ako dito sa office ninyo.
Salamat din. Ingat po kayo ha.
Sige, marami pong salamat. So, ayan mga kababayan, no? Mag-operation na naman ngayon ang mga hawkers. Kasi may mga vendors na mga makukulit din, hindi sumusunod sa uh, batas na bawal lumagpas sa guhit. So, ayan. Si Kuya Dick, oh, haba ng panungkit. Pero wala pa yatang nasungkit.
Sabi niya.
Ito, lumalagpas sila, oh.
Sobra ka! Hindi, over. Te, sobra ka! Ano yan?
Grabe, oh. Dito na sila nag, ano,
Dito sa kabila.
ha? Grabe, ginagawa na nila yung, ano, eh, bahay dito, ah.
Atake namin yan, ha?
Ito pa naman ang ayaw ni Mayor Isko na, ano, madugyot ang bangkita.
Kami rito, pag-ikot namin, nandiyan pa yan.
Yan, oh.
Pati ito. Kanino kayo nagpaalam na, ano? Titinda kayo dyan. Tanggalin niyo, tanggalin niyo. Pagbalik namin, ikot na kayo rito.
Grabe.
Baka ito namin.
Oh, ulan ba? Parang may nagpapayong kasi, ah, naambon. Mm. Agoy, sobra-sobra na talaga sila, oh.
Sa mga chismosang kapitbahay, ma'am. Sa mga walang syuta.
Grabe. Tumatawa pa yung tindera. Ito din, oh, sobra, oh.
Oh, puro sobra pala rito.
Grabe, oh.
Anak ng tokwat baboy, oh. Pantay lang po natin, ipantay lang po natin, ipantay lang. Tapos maglinis. Maglinis po tayo, maglinis. Ang dudumi ng harapan nyo. Yan ang dudumi, oh. Pagbalik ko, kalan.
Mm.
Pag marami, huli ako kayo ng tinda, ha. Ano ito? Kunin ito, kunin ito. Kunin ito, kunin ang dalawang ano. Ano, kunin ang dalawa. Ito, kunin ito to.
Saan ang chariot? Yung dadalhin ngayon ni Victor daw sa chariot kaya hindi makadaan papunta dito yung chariot, no? Daming lagpas dito.
Yan, ma'am.
Saan ang pwesto nyo?
Nako.
Diyan lang. Ay, hindi ka pwede rito, kuya. Pagbalik namin, di pwede kuya rito, ha. Dati yun, ha? Saan ka nagpaalam?
Ang asawa ko eh.
Sina, saan nga? Ha?
Ano
Oh, pagbibigyan kita, maglibig ka. Pagbalik namin, wala na yan dyan, ha?
Okay, sige.
Ito.
Ano yan? Ano pwesto mo?
Hindi pwede yan. Ito ate. Ah, bawal yan dyan. Bawal. One luna kayo eh. Kuna nga ito. Kunin ito ng sombrero. Kumuha ka ng apat. Ah, kunin mo yan. Ayan, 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 ayan.
Ano nga? Yan, wag mo. Bawal dyan natin, maglipid ka, bawal dyan. Saan ang pwesto nyo? Kuya, ate, saan ang pwesto nyo?
Yan lang. Kunin mo yung sa ano sa...
Ah, pasensya na, ha? Tara, tara. Ay, na hindi ka gumagalaw. Kunin yung sombrero!
Ayun!
Kunin yung sombrero!
Ah, sombrero.
Oo. Sir, yan pong masasabi niyo sa paglilinis po dito sa Divisoria po.
Oh, tama-tama lang para maging maganda at maayos ang ano, yung lalo sa mga sasakyan, para sa mga tao.
Mm. Puno na naman yung chariot natin ah. Sumasabit eh. Oo. Nasira na daw. Nasira pa yung payong nila ni sir. Aray ko! Sakit na dyan. Muntik na. Nadaganan talaga ang ulo ko.
Na kayo kumain.
Uy, hindi ko birthday!
Sana may two-piece na kami.
Hindi.
Wala talagang makakaporma ngayon.
Hindi.
Wala pa hanggang ngayon. Oo, oh, wala, hindi, wala. Walong beses yan.
Dandahan kasi sir, yung, uh, senior yung nasa taas natin. Okay po, ma'am. Uy! Baby!
Ay ka na! Oh! <laughs> Ang cute na baby!
Darna! Oh, pogi.
Alam ko yan.
Oo. Sabi ni nanay doon na si Sir Zapata para na si General Sukat, no? Oo.
Ayan o, oh, diretso yan o. Oh. Oh. Sumobra. Ako ah. Oh, ayan, kagaya niyan, sample oh. Walang daya yan.
Sigurado.
Ano? Ano? Ta!
Sigurado daw yan, Kuya Dick.
Wag, hindi pa eh. Eto nga, oh, tingnan mo, oh. Pipilit mo, oh. Sobra na, oh. Huli. Oh, kagaya nito, sobra, huli.
Bakit hawak-hawak mo yung ano mo, trapal mo?
Kasi, bata
Ay, sige na, baba mo na lang, be.
Sige na, isa lang.
Bawas lang, bawas, bawas.
Isa lang. Sa amin, maluwag. Okay. Sinusukat ko, ha.
Siguro sila, sir.
Naman.
Huli pa rin. Sabi niya, wala raw akong puso, ginawa ko.
Puno na yung chariot natin. Asan ba si Sir Zapata? Saan? Uy, may aso pa dito. Kakatakot. Daming... Ah, ay, kabayo ka. Ay, ay, ano ba yan? Ang daming aso. Sana ba? Oh, nalaglag na. Uy, daming basura dito, oh. Dami pang natutulog. Grabe.
Nabulabog yung mga natutulog dito, no? Grabe mga kababayan, dito po natin makikita kung gaano kadugyot. Dito na. Ay, kabayo ka! Nahagis na yung ano. Anong nangyari doon?
Eh, pagkagawa niya, iya ngayon, binalibag niya.
Ah, siya mismo ang nagbalibag?
Oo. Eh, ano problema? Ano problema ron?
Siya mismo ang nag-agis noon?
Basta nakuha nyo. Kukuha nyo.
So yan mga kababayan, kasi ginagawa daw ng dugyot ang Maynila. Hindi, ikarga mo na yan doon. Nabulabog sila mga kababayan. O, ito pa dito, oh. May aso dyan, hindi tayo dadaan. Sus, dito.
Ito.
Victor. So yan mga kababayan, ito pong kinuha ni Victor ay wala pong wala pong hawker's permit yun. Tapos ginagamit pa yung bangkita, kaya nakukuhaan sila ng uh, mga items. So ikakarga ngayon dito sa chariot. Mm. Ito po. Ito, ayaw kumuha ng hawker's permit. Tapos ginagamit nila yung bangkita.
Karga dito, karga.
Oh. So yan, nakita naman ninyo yan, oh.
Wala pa, karga isa. Ito, wala pa yan eh.
Wala daw yan ta, walang permit.
Wala. Eh, dito na, dito natin. Ay, si boss. Oh. Eh, kausapin niyo. So, kaya may hawker's permit na kayo? May hawker's permit kayo? Hawker's permit. Wala kayong hawker's permit. Wala, ito. Kita nyo.
Yan, kunin ni Kuya Dick. Kasi walang hawker's permit.
Sir, take card.
Sige lang. Anong street to dito? Parang hindi na familiar sa atin, ha?
Dapat to daw, di ba?
Tanong street dito, ta?
Kagawad. Kamba? Ah, Clavel.
Clavel?
Clavel.
Oo, Clavel.
Clavel.
Clavel Street.
Boundary ng Kamba.
Boundary Camp.
Parang ngayon pa lang tayo nakaikot dito.
Hulihin mo si Michael. Pwede, hulihin mo si Michael eh, no?
Oo. So, iniikot namin dito mga kababayan yung wala pang mga permit, no? Kailangan natin, kailangan nila kumuha ng mga permit.
Parang ang luma-luma na ng building dyan, no? Oh, luma na ng building, oh. Ilang taon na kaya yan nakatayo?
Saan ba yun?
So dito mga halos mga truck delivery truck, delivery truck ang ating makikita.
Ito ba yun? Hoy!
Ito na yung ano, business permit. Ay ano, workers permit. O, kunin na yung ano yan, kumuha na na ano.
So kumuha daw, kumuha daw, kartelya.
Kartila, walang kartila. Walang kartila. Sakop pa pala sa gawin.
Wala kasing ano, walang permit, kaya kukunin ng kartelya. Sabi, sabi, kukunin na natin. Pa tayo, balikan natin kung kukuha ba sila ng hawkers permit. O, ito kasi, kita ninyo, ginagamit yung bangkita.
Ay, ay, nagdala. Nagdala lang ako.
Mm, ito, ginagamit nila yung bangkita, tapos wala silang hawkers permit. So, need na talaga nilang kumuha ng hawker, hawkers permit.
O, binalik ha, binalik ha. Ito yung form, pinapang nyo na. Yung last na form.
Form. Sila sila ng form.
One nine.
Yun! One year yun. Pero ang monthly nyo is six hundred twenty. Kasi,
So, eh, pinaliwanag nga sa kanila ni Kagawad. Kagawad ano yan? Kuya di, Kagawad ano yan?
ayun, hindi, hindi ko kilala. Yan, chawara na, China.
Wala pare. Kasi dito na, kahit di kami huli, dito na kagawad. Kagawad dito to ha. Kagawad.
Gagawa.
Oo, oh, kagawad ha. Kaya, kaya, sa kagawad dito, kaya tulong ha. Kilala mo natin. Oh, yan, kagawad natin. Oh, German ha, German. Oh. Oh, ako rin na yung bro, one nine forty-five.
Sana kayo saan kayo magbabayad?
Dito, pwede dito.
Sa kanya.
So, ayan, kukuha na nga sila ng hawkers permit, mga kababayan. Kung may hawkers permit na sila, ay pwede na nila ditong gagamitin, no? Dito gagamitin nila.
May resibo yan ha, may resibo.
Yan, tulad nito, mayroon sa kanila yan, no?
Hindi lagay sa bulsa ha.
Mm.
May resibo ha, resibo.
Uh, lahat po yan may resibo. Hindi po yan mapunta sa iba, no? So, pinapakita na nga natin doon kung saan sila magbabayad ng hawkers permit.
Capital nakalagay. Ano, yung capital. Oh. Ito, pwede na rin. Kaya yung portable lang, hindi ko nakalimutan.
Declare na lang natin yan.
Sabihin mo yung portable sa gawad para.
Ayan, no?
Kuha na kayo ano, permit? Hindi, nahulihan na ito eh. Kumuha na kayo ng permit?
Ano ito? Basura?
Hindi. Kaya po, naglabas siya yun.
Basura?
Hindi ilang buwan daw, ano na yan?
Isang taon.
Isang taon. Paano pag nabayaran na yan?
Ibigay ko na lang sa inyo resibo.
Ah, yan.
Bali, one nine forty-five.
Okay, sila si Kuya, kumuha na rin siya ng hawkers permit para hindi na po sila maabala sa mga hawkers pag nag-operation clearing, no?
Ha?
Hindi nga daw, oh. Hindi kasi siya nakakaintindi masyado. Pagka dito lang.
Oo, oh, dyan lang. Yan, hindi natin pwedeng huliin yan. Sa loob eh.
Yan.
Dito, ano na yun?
Pag, pero pag lumagpas dito,
Ah, okay. Oh, hindi ko nagkakaintindihan.
one nine, ano, yan,
Ang isang metro, one nine forty-five. Okay? May resibo, sabi mo, ha, hindi, hindi yung lalagay sa bulsa, ha? Oh, na resibo.
Pero sa inyo, pwede na.
Oh, pwede naman. Ha?
Sasabihan ko yung boss.
Pwede na, pwede namin kayong tulungan, ha?
Sige po, sige po.
Okay, okay.
Hindi na magkasya si, ano, si, si Kuya Hawkers. Hindi na magkasya sa chariot. Kaya punong-puno na yung chariot.
Oh, andito na rin tayo. Yan oh, meron makulit dito.
Saan ba yon?
Ano, ano sakit niya? Ano pre, lima? Ha?
Yun kasi ayaw kumuha ng permits ang may-ari nito.
Bitawan mo, bitawan mo, bitawan mo! Bitawan mo, bitawan mo!
Mhm, palagi na lang kuha.
Pakita mo muna. Pakita nyo kasi. Yan, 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 doon na sa city magpaliwanag.
Kuya Dek,
Doon na sa city magpaliwanag.
kasi mahabang kwento niya. Hoy,
Yan, sarap ka yan!
Ganito ha. May resibo yun ha. Hindi, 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 ano yun kasi effective yun ng July, August, September, October, November, December. six hundred plus one nine forty-five. Yearly. Saan ba kukuha niyo? Paalam ko muna sa kanila. Oo, paalam mo kasi mamadaanan namin kayo. Madadala ha. Ano isang ito?
Wala kasi silang bel, ano, ah, permit, hawkers permit. Kailangan may hawkers permit sila kasi ginagamit po nila yung bangketa mga kababayan. So yan, dito banda ay kinuha na yung kartelya sa mga hawkers kasi walang permit.
Yan! Sa lubong ito eh. Sa lubong dito eh.
Chor! Pasok!
Wala pa. Wala pa. Wala kumuha ka ng permit yan ha.
Okay.
Ano?
Okay na, okay na.
Pare, pare.
Thank you.